Marami akong natatanggap ng mga ganitong tanong, kung ilang taon na ako, kung may asawa daw ba ako ngayon, at kung ano yung paborito ko nga panloob, yung mga ganyan. So, sasagutin natin. Ngayon, tayo magbibigay ng kasagutan sa ganyang mga tanong. Kung interesado ka malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang gusto kong kulay o pinaka paborito kong kulay ng pansalo ng aking bulaklak ay kulay puti. Ang pansalo naman sa aking uh, dalawang bundok ay kulay itim. Yan ang pinaka gusto kong kulay. Pangalawa, ilang taon na ako? Ako ngayon ay thirty-eight years old na. At kung ako ay may asawa ba ngayon, ang sagot ko ay wala po. Pinalayas ko na sa buhay ko. Ayan. Yung mga taong hindi nakukontento kung ano ang kaya nating ibigay, eh, pinapalayas na sa ating buhay, yung mga ganon. Ako ay five seven at uh, ako ay hindi payat, kaya ang sinalagi kong sinasabi sa inyo ay uh, mataba. Ayan. So, yan yung uh, maibibigay kong mga konting sagot sa inyo tungkol sa aking buhay. At sana nasagot ko ang inyong mga katanungan. Doon sa nagtatanong kung ilan ang aking anak, ang aking anak po ay isa lamang. Ayan, so siya po ay uh, grade seven na. So, so yan lamang ang mabibigay kong uh, mga tungkol sa aking buhay na pwede ninyong malaman. Yung iba po ay uh, pribado ko na lamang po yun. At sana po ay igalang na ninyo.